Kwento mo. Nasan ba kayo nung nangyari yung sugat mo?
Nasaan kami? Nasa paligid kami ng munisipyo.
Oo. Ng City Hall.
Nag-house to house kami.
Oo, mismo. Umiikot. Nangangampanya kayo doon sa City Hall.
Nangangampanya kami, nagkumakamay kami, nagpapakilala.
Oo.
Tapos bigla na lang umulan ng bato.
Oo. Bukod sa iyo, may iba pa bang nasugatan?
12 yung mga nasugatan.
Mhm. May isang ginang, di ba, Ma'am Rica, na tinamaan ba sa ilong?
Yes, meron isa, si Nanay Pinang, 56-year-old siya.
Ano ba yon? Mm.
Alam, parati siyang sumasama sa amin sa house to house, kasama niya pa ang kanyang anak. Ang nangyari sa kanya, na siya yung sumalo nung bato na may nagtapon at mismo sa ilong niya hanggang sa mata.
Mhm.
On Thursday, hindi ho.
Okay. Okay na siya.
On Thursday, naka-confine pa rin ho.
Ay, hindi pa rin.
At sa Huwebes, siya ay ooperahan para maayos po yung kanyang ilong. Hindi nga siya makahinga masyado.
Okay.
Kakaawa talaga dahil matanda po pa.
Mayor, simulan lang namin yung paano nangyari yung gulo, no? Kasi may papakita kami. Pumasok yung grupo ninyo, Ma'am Rica, sa compound ng City Hall, tama?
Para lang ho mag-house to house.
Mga kampanya. May papakita kami video. So, pumasok kayo doon. Kailan pa bang may permiso doon? Wala naman.
Ang City Hall ay dapat bukas sa lahat ng tao, hindi naman sa loob.
Okay, ayan. Pagpasok nyo, ano to? Ito na yung mga... Kwento mo yung video na yan. Ano yan?
Ang nangyari kasi, pumasok kami, bukas ho yung gate.
Oo.
At gusto ko lang mga may, lahat kasi para sa akin, kaalyado o di kaalyado, ay dapat bigyan ng respeto at kamayan rin.
Mm.
Ang nangyari, hinarang na kami agad. Wala naman ho kaming bawal na ginagawa.
Sino humarang dyan? Yung...
Mga poso nila, at even yung head po, yan, si Kim Pautin. Nagpakilala siya sa akin, hindi ko nga ho siya kilala.
So, mga kampanya kayo sa loob dapat ng City Hall.
Hindi, hindi. Hindi sa loob. Diyan lang, hanggang labas lang.
Ah, dyan lang sa paligid. Okay.
Kung saan yung tao ho. Tapos may police station ho sa kaliwa. Gusto rin namin na yung mga tao lang ay makamayan.
May binabanggit kayo mga nakabonet, no? Na nanghampas.
Ang nangyari kasi, hindi dyan yung nakabonet.
Oo.
Nagkakamali yata. Nasa gilid po. Nasa side gate. Doon sa P.
Yan, ayan na.
Cruz. Diyan ho. Yan ho ay gilid.
So, nung hindi na kayo... Okay.
Nakalabas na ho kami ng City Hall.
Nung sinisita na kayo, lumabas na kayo ng City Hall.
Oho, oho.
Okay.
Kami po ay nakalabas ng maayos. Ito po ang gilid ng City Hall na hindi naman namin papasukin muli yung City Hall dahil pupunta kami sa likodan sa mga bini. Madaming residente po ang barangay Tuktukan.
Mm.
Pero may nag-aabang na doon, mga 50 kalalakihan, nakabalot ng yung mukha nila. Ang hindi namin maintindihan kung bakit parang hinahamon, minumura yung mga tao namin. Wala ho kami ginagawa.
Sino ho nagmumura?
Ayan, ayan sila.
Yung mga, yan, poso, yan, ho, nakabandad, nakatakip ang mga mukha.
Ano itsura? Ito mga yan?
At ang mga tao namin, nakataas na ang kamay. Naka-peace sign, nakataas ang kamay. Nakataas ang kamay.
Eh, ba't kayo parang pupuntahan ng mga yon?
Sila ang atake, umaatake ho sa amin. Opo, tingnan niyo po, kung empleyado ng City Hall, di dapat hindi nakatakip ang mukha. Taong bayan ang gubayad ng kanilang buwi ng sweldo.
Kilala nyo na po kung sino yung mga...
Siyempre, hindi ho namin makilala lahat dahil nakatakip ang kanilang mukha.
Nagtakbuhan na ho. Diyan, hindi na namin nakita. Si Consel Ervic, nakita niya ho ang pangyayari dahil nasa dulo siya. Ako po ay magkahiwalay, nagkahiwalay.
Ay, hindi kayo magkasama ni... Okay, o, Ervic, ano yung nangyayari dito? Ikaw, isa ka na sa napukpok. Nakilala mo ba yung mga yan?
Hindi, kasi puro sila naka-cover yung mukha nila eh. Yung una kasi, nung nagtatakbuhan na, may nagtatakbuhan na pabalik sa akin. Sabi, Ervic, huwag ka nang tumuloy kasi nagkakagulo na. So akala ko yung kaguluhan na yan, yung parang nag-aasaran lang, ganyan.
Okay.
So pumunta ako sa isang,
Kanila ba yung mga motor na yan? Kanila rin?
Sa kanila ho, wala ho kami, house-house, naglalakad po kami.
Walang mga pulis man rumesponde. Total, malapit naman sa City Hall
Wala ho. Wala ho,
walang kahit
yun, di ba?
police na rin.
isa. Doon nga,
Bakit di man kayo tumawag ng pulis?
Tumakbo nga ho kami sa mga, oo.
may station doon sa loob ng ano eh, ng munisipyo, no?
Kasi ang nagpapalater sa pulis yung mga taga City Hall na nasugatan.
Walang lumabas.
Pero ang sugat naman nila Igan ay nasa kamay. Wala ho kami sugat sa kamay, puro sa ulo.
At ang sugat ng mga ayan, puro sa ulo, puro sa likod, puro hampas. Yung sa kanila, puro sa kamay.
Okay, bigyan na natin ng pagkakataon naman si Mayor na sagutin na to dahil minsan kasi kayo, nakita ko kanina, nagpatiyan pa kayo, yung mga supporter nyo minsan baka yun ang maiinit.
Ibig sabihin, sila yung
Mayor, kampo nyo ba yung nakita po sa video na yun nga, nakatakip daw yung mga muka at nilusob yung hanay nila na nangangampanya daw sa gilid ng City Hall.
Mhm.
Ano bang initial investigation nyo po rito?
Una, Igan, ano, payagan mo muna ako na makapagpaliwanag sapagkat napakarami ng bersyon na lumabas ukol sa nangyari, nakalulungkot na pangyayari noong Sabado.
Oo. Mm-mm. Hindi, yung video, isang version lang yun. Kita naman eh.
Opo. At ito po ay labis kong kinalulungkot bilang punong lungsod ng Taguig sapagkat imbes ang pag-usapan natin yung hindi maikakailang progreso ng ating lungsod, nang ako po ay umupo bilang mayor, ang iniwang budget ng nakarang administrasyon, 1.8 billion pesos sa loob ng dalawang taon.
Oo.
Ito po ay napaangat natin sa 4.2 billion at sa taong pong ito, ang target po natin ay 5.2 billion.
Ay, teka, teka, Mayor.
At ako po ay, hindi po, oho,
<laughs> Hindi ko tayo nangangampanya. Yung insidente ho muna, oo. Ano, sino ho ba talaga yung grupo nanakit? Kasi ang gusto natin dito, maging maayos po yung eleksyon, no?
yes.
So, oo.
Igan, gusto ko lang una ipaliwanag na ito po ang mahalaga sa eleksyon.
Ibis na issue ang pag-usapan. Tapos, oo.
Hindi po yung kung ano ang mga away na nangyayari dahil ito po ang kailangan ng ating mga kababayan. Ang kaganapan pong ito noong Sabado, opo, ito pong kaganapan noong Sabado ay labis ko pong ikinalungkot, pero ito po ay pinangangatawanan natin na hindi nangyari kung naging responsable lamang po ang aking katunggali.
Kaya alam, may nasaktan, Mayor, eh. Oo.
Unang-una, sa pagpasok po nila sa City Hall compound, meron po silang vina-violate na batas.
Mm-hmm.
Mahigpit pong ipinagbibilin o ipinag-uutos ng batas sa kahit na sino man pong kandidato ang pumasok at mangampanya sa anuman pong panggobyernong opisina ng pamahalaan.
Mm-hmm.
Ito po ay napakalinaw. Kami pong lahat, tumatakbo po kami at Humihiling ng suporta ng ating mga kababayan, pero kami una sa lahat ang dapat magpakita na handa kaming sumunod sa batas.
Mhm.
Ang ginawa po nila ay tahakang pagpo-provoke.
Mhm.
Ito po ay ginawa nila at mayroon pong mga larawan na may mga dala-dala pang kwitis.
Oh, may video rin si Mayor, pakita rin natin.
May mga dala-dala pang kwitis papasok po sa City Hall na hindi ho natin maunawaan kung ano ang intensyon.
Sa City Hall.
Sa bibig na rin ho ng aking katunggali ng galing na sila po ay mangangamay sa atin pong mga empleyado.
Ito, video niyo po ito.
Makikita niyo po dyan na ang direksyon po na tinatahak nila ay papunta ho, papasok, aktong papasok sa main City Hall building.
Ayan, ano naman po yung version niyo, Mayor?
Pero bago ho iyang ano na yan, yung video na yan, meron pong isang nauna dyan.
Oo.
Makikita po ninyo ang direksyon ng kanilang mga taga-suporta, padiretso sa may tulay ho ng Tuktukan.
Okay.
Yung mga tao ho nila, ang direksyon papunta ng tulay ng Tuktukan, nang bigla na lang ho, sa pangunguna ng aking katunggali, patakbo pong pumasok sa City Hall compound. Igan, kung meron ho dito na grupo ng mga tao na agad papasok sa inyong estasyon nang walang sabi-sabi o na Saturday. Sabado po ito nang nangyari, wala pong opisina, kaya ano po ang intensyon? Malinaw na malinaw po na para ho mag-provoke. Yung paglalahad ko po kanina noong significant gains ng city ay nabanggit ko, Igan, dahil hindi naman ako ang nasasaktan nila dito. Hindi ho akong nasisira nila dito. Di bali ho ako. Ang importante ho dito yung imahe ng Taguig.
Pero ang Mayor, teka lang po.
Sa kaganapan hong ito.
Yung nag-utos sa saktan yung mga tao, no? Taga Public Order and Safety Office daw ho ba yung mga yon o sino kasi yung grupo na yun na nakatakip ang mukha? O, kasi pwede mangyari din sa grupo nyo dahil di natin kilala eh.
Unang-una po, doon po sa footage, unang-una ho, doon sa footage, halo-halo ho yung mga tao, hindi ho ma-identify yung mga taong naandon.
Baka kayo naman ang umiikot dyan, kayo saktan. O. Okay.
Dahil makikita nyo ho, sa bilang ho natin, hindi na ho natin yan ma-identify.
So hindi taga Public Office ng Taguig. Oo. Ayan yan, hindi na ho taga inyo yan, hindi taga City Hall yan.
Ngayon ko lang ho kasi
Yan ang
I-post nyo yun, I love Taguig.
masyadong nakita ang ano.
naka I love Taguig yung pinaka yan ho, naka I love Taguig yung sa armband.
Ano no? Yan, yan, yan. I love Taguig. Oh, baka lahat naman pwede mag I love Taguig.
Oh, so yun.
Taga Taguig naman.
Opo.
Oh, sige.
Di ba?
So ito pong pangyayari po na ito muli hindi magaganap kung hindi ho nagkaroon ng provocation.
Okay.
Yun lang ho ang aking posisyon dito.
Okay. So, sa nangyari ho ba, Mayor Lani, pabor na kayo isa ilalim sa area of concern ng COMELEC ang Taguig po?
Ito po ay desperadong hakbang na. Malinaw po ang sinasabi sa rules ng COMELEC.
Opo.
Kailan ba isinasailalim sa COMELEC control ang isang lugar, no?
Oo.
Kapag ka ho malinaw na may gulo. Iba po yung mayroong kaguluhan sa may sadyang nanggugulo. Nananahimik ho ang ating mga kawani ng pamahalaang lungsod ng Taguig upang i-secure ang City Hall.
Nang sila po ay lusubin ng mga taga-suporta ng kabilang partido. Kahit kanino pong mayoralty candidate, kahit sino pong mayoralty candidate ang gumawa niyan at ginawa hong pasukin ang City Hall sa araw ng Sabado, hindi ho maiiwasan ang tensyon. Ang utos ho natin, ang ating administrasyon sa napakarami ng insidente ng paglusob. Tandaan niyo po, pangatlong taon na to, ang istorya lagi, sila po ang lumulusob.
Ano bang takot ng mga otoridad sa paglusob sa City Hall?
Lahat ho ito.
Eh may eleksyon na nga ho eh. So ano, pag lumusob sila doon, ano bang yung pinoproteksyonan natin doon?
Ay, syempre ho, yung mga kagamitan, matatandaan ho natin.
Kasi nakita natin eh, mga wala naman dalang ano eh, armas eh.
May
Hindi
Puro kabab.
kwitis hong dala.
ho ba?
Oh, may mga kwitis na dala at kung hindi ho natin pero wala ho, hindi ho doon yung ating pinag-uusapan, ano po.
Kwitis, ano?
Yung nung
Hindi kasi doon ho po, Mayor, nagsimula yung gulo, ano, yung paglusob kaya nag-react yung otoridad.
Oho, dahil kahit saan naman hong sitwasyon, kahit pampribado, panggobyerno,
Hindi ho ba? So may intel report ho ba yung otoridad na yung paglusob na yun eh, ookupahan na yung City Hall?
ay hindi naman ho sa ganon, pero katungkulan ho ng kahit na sino pong gwardya ng kahit na anong panggobyernong opisina at pampribadong opisina.
Nabantayan yung perimeter, oo. Pero yung pananakit to, Mayor, nangyari, labas na eh, ng City Hall.
Opo, at ito po ay kinalulungkot ko.
So
Nakalabas. Yes.
Na napanood ko po ang pag-iyak ng aking pong katunggali sa kalungkutan pong nadama niya ng may mga nasaktan.
parang ano ba yun? Sinundan ho ba sila o paano? O sige po.
Pero wag niya hong kalilimutan na sila po ang nagsimula nito. Ako po ay nalulungkot at nanay, kung ikaw man ay nanonood ngayon, hindi ko ito kagustuhan. Ako po ay tahimik na nangampanya sa pangalawang distrito at opo, sa kabilang distrito po, sa ikalawang distrito ng Taguig, nandoon ho, responsable ho dapat yung aking katunggali na hindi na ho nila
Hindi kaya, sagutin nyo kaya Mayor, taga-Taguig naman yan eh. Di ba? Para, oo. Kasi dapat kayong dalawa, hindi katunggali tawag sa inyo, kandidato.
hindi na ho dapat yan pinamumunuan na nakakalungkot ho kasi kami, kaya namin nung i-control ang aming emosyon.
Di ba?
Okay lang.
Pero papaano po naman
Ma'am Rica, teka Mayor. Ma'am Rica, nag-provoke ho ba kayo para kayo saktan at mapailalim nga sa areas of concern?
Sige, nais ko lang. Hindi. Hindi ho. Malinaw na malinaw na kami po ay pumasok, mangangamay sa City Hall.
O
Mangangamay lang sa mga tao.
Pato Sabado, wala akong taong, wala pasok ko yata.
Ang nangyari, hindi, yung mga gwardiya, madaming gwardiya.
Ah, mayroon po doon. Okay.
Oo, madaming gwardiya. Ang nangyari, yung naganapan na pambabato, bugbugan, ay nangyari sa gilid ng City Hall. Nakalabas na kami. Parang inabangan pa ang mga tao at nangutya pa. Ako mismo, narinig ko. Unang-una ay sinigawan nila yung cameraman namin. Minura-mura-mura nila at kinuha yung camera. So, nasa kanila hong possession yun.
Okay, may kakasuhan ho ba kayo rito?
Yes, yes. Opo, meron ho.
At naniniwala kayo na ito'y sa kampo nila, Mayor Lani naman po, nanakit sa inyo?
Yes, nag-aabang ho sila, malinaw na malinaw at lahat ng sigaw ng tao. Kung pakikinggan niyo ho ang video, sa amin ho kasi may audio.
Oo.
Maririnig niyo po yung mura at maririnig niyo po yung sigaw ng tao namin na peace, peace, nandito ho lang kami, dadaan lang kami.
Mayor, may kakasuhan ka ba sa illegal na pumasok ng City Hall?
Una po sa lahat, ito ay pinag-aaralan na ng City Legal Office, pero Alam mo ninyo, Igan, mainam na nga rin ho ito na may pagkakataon tayo, may bersyon ho, si Miss Rica Tinga, ako naman po ay may bersyon.
O
Tingnan na ho lang natin yung police report. Sila po ang naghanda ng ang report, nagsalaysay ng mga kaganapan at doon na lang ho tayo magbatay. No? So yun lang ho ang aking pakiusap at bibigyang diin ko po na ang mga ganitong insidente po ay maiiwasan ho sana kung nagiging responsable po ang bawat kandidato ho.
Nandun na ho tayo.
Kasi hindi ho tayo nandirito para ho pagsabungin ang ating mga
Nandun na ho tayo.
Oo, hindi nga po. Kaya nga
taga-suporta.
Nandun na ho tayo.
nandito rin po ako eh.
Ang akin talaga
Oo.
Oo.
ho, may nasaktan. Kung sino man ang pumasok, dapat maximum tolerance ang City Hall. Lalong-lalo na walang ginagawa, walang kalaban-laban ang mga tao.
Ay hindi po totoong walang ginagawa.
Walang kalaban-laban, Mayor Lani.
May dala ho tayong mga larawan.
Walang kalaban-laban.
Ayan po ang ating POSO officer.
Mga angels, minor de edad.
At kaya ho nagsimula ang kaguluhan ay binato po ang ating mga POSO personnel at hinampas sa kamay ang atin pong isang POSO officer.
Minor de edad at matatanda, Mayor Lani. Ang sugat nila ay nasa kamay. Ang mga tao namin nasa ulo po. Kayo na ho ang humusga.
Okay.
Taong bayan, ako nakikiusap.
Okay, siguro sapat na yung panahon at maganda naman makita ng mga nanonood. Magkamay ho kayo at
At walang pulis ho na dumating. Yun ang
Ay,
oh, sige, oh, baka,
akin. Ha?
meron hong pulis na
Wala hong pulis.
teka.
Mayor Lani, nandun po kami.
naandoon at
Mayor Lani, nandun po kami.
Baka pwede magkamay kayo habang, sige, oh, para kanina nagkamay naman po kayo eh.
Sige po.
Ayan.
Thank you.
opo, maraming salamat po sa pagkakataon.
Para makita naman ng tao na although ito'y kasuhan na ito, sana sa darating na eleksyon eh maayos at mapayapa po. Mga taga-Taguig, kayo na po ang humusga, no?
Kayo nang bahala.
Sa dalawang magkakandidato po ito. Pero tandaan natin, dapat, tama, Re-electionist Taguig City Mayor Lani Cayetano, maraming salamat po. Mayoral candidate Rica Tinga at Ervic Vijandre, kandidato sa pagkakonsehal at mayor, maraming salamat po. Yan po ang naging talakayan po natin.
Thank you very much.
Magbabalik ang unang hirit.